Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon po ay magluluto na naman tayo ng tomato with beef. So meron ako dito mga guys na apat na tomato. Hiwain lang natin to mga guys. O nga pala guys, tinanggalan ko na yan ng balat yung ating kamatis. Hindi ko na pinakita. Kung gusto niyo malaman mga guys kung paano magtanggal ng balat ng kamatis na ganyan, tingnan nyo po sa ibang video ko dyan. Andyan po yun kung paano magtanggal sa balat ng kamatis. At sa inyo na rin po mga guys kung paano nyo siya hihiwain. Yung sa akin, ganito ko po, malalaki na hiwa ang ginawa ko. Hiwain lang natin to at saka igisa natin siya ng luya, ginger. So ayan po yung pagkahiwa ko dyan sa kamatis mga guys. So ayan, kukuha tayo ng ginger para dito sa ating kamatis. At nasa inyo na rin po mga guys kung gusto nyo yung medyo maanghang, damihan nyo na lang ng kamatis. Sa akin ganyan lang po kalaki yung nilagay ko. At igisa na natin to. Igisa muna natin mga guys ilagay muna natin yung ating luya. Ito po yung ating luya. I-ano muna natin siya hanggang magkulay brown siya. At pagkatapos niyan, ilagay natin yung ating kamatis. Depende na po sa inyo kung gaano kadami yung kamatis, kung gaano karami din yung beef na karne. Sa akin, konti lang yung niluto kasi konti lang kaming kakain mga guys. At antayin lang natin magkulay brown yung ating ginger. At iyan, isinunod ko na yung kamatis. Hindi naman masyadong gisa-gisa siya mga guys kasi naman natin, palambutin natin yan. Lagyan natin ng tubig.
So ayan, asin. Lagyan ko ng asin. At saka sugar. Baka magtaka kayo mga guys sa mga ginawa kong luto mga guys. Sugar yung ginamit ko, hindi yung magic sarap at saka ano ba yun, yung chicken powder. Kasi dito sa amo ko, yung ginawa nilang pangpalasa, yung sugar lang. At saka yan, nilagyan ko na po yan ng tubig. Depende sa inyo mga guys kung anong ilalagay nyo, magic sarap ba or chicken powder. So ayan po, medyo konti na yung tubig. Okay na siya. Okay na yan siya. At ngayon, dito naman tayo sa ating beef, sa ating karne. Ayan mga guys, nalagyan ko na yan ng salt, sugar, soy sauce, and cornstarch. Hindi ko na videohan, kaya sinulat ko lang dyan sa screen kung ano yung nilalagay ko. At nasa inyo na rin kung gaano karami yung ilalagay, kasi magkaiba naman tayo ng lasa. At pagkatapos lagyan ng lahat na nasa screen mga guys, haluin lang natin. At ayan, dinagdagan ko siya ng cornstarch kasi medyo kulang. At ihalo lang natin hanggang sa maghalo yung lahat na nilagay natin na pangpalasa. At pagkatapos niyan, i-fry na natin. Yan, naglagay din ako ng garlic. Nasa inyo na din kung lagyan nyo ng onion. Kasi dito sa amo ko mga guys, hindi talaga sila mahilig sa may onion. Garlic lang talaga at saka ginger. Pero sa atin, sa mga Pinoy, mas masarap pag may onions. So ayan, nilagay ko na po yung ating karne na baka. Fry lang natin siya until magkulay brown siya. At saka natin ihalo doon sa ating tomato. Yan nga pala mga guys, sinabay ko na yung garlic at saka ating karne sa pag-fry para magkasabay sila maging kulay brown.
Ayan siya mga guys, medyo ano na siya, kulay brown na siya. Nasa inyo na din po mga guys kung gusto nyo talaga na yung ano talaga siya, kulay brown talaga. Yung parang nasusunog na. <laughs> Joke lang. At saka pagkatapos natin yan mga guys ay ilagay natin doon sa ating tomato. Ayan guys, okay na yan. Kasi ito mga guys, madali lang to maluto na ano, kasi maliliit yung hiwa sa ating karne. So, okay na to. Ilalagay na natin dito sa ating tomato sauce. Nasa inyo na din mga guys kung gusto nyo yung makulay, dagdagan nyo ng ketchup. Pwede nyo lagyan siya ng ketchup. So, ayan na po siya mga guys. Try nyo din to na luto. Masarap. Thank you for watching.